Hi guys, ah, dito pala ngayon ako sa ano, opisina ng ah, head office ng Maersk Shipping Line. Ayun, nakita niyo yung barko na yon. Yun ang barko nila. Ah, nakiusap kami dito na Sir Edward kasama kasi Sir Job. Ah, ah, double check lang namin yung ano, yung E H room nila, yung aircon nila kasi doon nagsusupply ng aircon sa amin, medyo mahina kasi. Ah, ang gagawin namin, re-readingin lang namin yung uh, A H U nila kasi medyo mainit nga sa amin. Kasi kinausap namin yung ano, yung engineer, pumayag naman. Ah, kaya ngayon nandito kami kasi para ma-double check din namin yung aircon nila. Oo, kaya ganun na mangyayari. Ah, mamaya tingnan natin na mamaya doon sa kabilang tenant kung malamig nga yung aircon nila. Sana makakuha na. Ayun, nire-readingan ko nga pala yung aircon. Halos okay naman yung ano, temperature nila. Na sixteen hanggang fifteen naman yung kuha namin.